Okay, manindog tang tanan. Atong ipakita sa tibuok kalibutan ang makanunayon nga pagsindi og kahayag. Manawagan kita o magampo kita sa kitaas ani Allah ug sa atong Ginoo na magpabilin ang atong pagbitbit og kahayag nga mao'y mudan-ag sa kangitngit sa kalibutan ug sa nasod sa Pilipinas.
Ay, pwede natin patugtog ang Pilipinas, Duterte pa rin?
Atong patugtog ang uh, Pilipinas.
Duterte pa rin, Pilipinas, Duterte pa rin. Katong ko.
Kinsay cellphone magamit dinha para sa Duterte, Pilipinas Duterte pa rin nga music.
Basin nga atong hangyoon sila nga mugawas dinhi para makita ang atoang mga nagtilaab
Ah, sige, sulod mo dinhi.
nga mga kandila.
Sulod kay para makita nato dinhi ang ato ang impact, no.
Okay, maayong gabii sa tanan. Before aning tanan, salamat kaayo sa inyong pag-anhi sa atoang Green Sunday para kay Tatay Digong. Gihangyo ang tanan nga magtapok kita sa usa ka circle o kani siya ato ning lainon ha. Abangan nato ni siya og pag-ampo. Dili lang sa nagpasiga ta, pero butangan nato siya og espiritu o butangan nato siya og emosyon o kanang sincere na pagpangam- pagpangamuyo kay karon man Easter Sunday, panahon sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Hinaot na ampuan nato na si Tatay Digong, si P R R D, makauli na gyud diri sa Pilipinas. Unta dunay milagro na mahitabo, lisod man o masayon, madali o, mat o madugay, kanang ato ang tumong sa ato ang pagpanagtapo kanunay, ang atong solidarity, ang pagpauli sa ato ang mahal na Presidente Rodrigo Roa Duterte og tagaan og wisdom ang iyang mga abogado, kana importante gid kana iampo nato. Tagaan kalig-on ang iyang pamilya, ang pamilyang Duterte ug ang mga supporters na dili gyud muundang laban kita ani. Okay? So ato siyang candlelighting, cellphone lighting together with the song Pilipinas Duterte pa rin.
Ah, Kapitan De La Luz, ah, anhi diri sa Atubangan Kap, and then Kapitan Galido, ah, mga barangay officials, pwede mo anhi diri mosulod.
Uh, si Kap Galido, Go Brandy Usman, ang atong host, ang hosting group nato.
Ah,
Ari na nagara din. Kapitan Suset, Kagawad Apa, Kapitan Jong, diri mo.
si Sir
Mga kapitan tanan diri, mga kagawad, mga Muslim friends and Christian friends.
Kapitan De La Luz, sa Gobernador Duterte, please ko Kap, dali diri Kap.
Okay, luag pa diri sa tubangan. Okay.
Kapitan Lagria o Kapitan Salazar.
Dili ko mugunit sa mic. Na ako kagawad sa Aquino ganina. Ay, na si Boy Boy.
Ah, anhi mo diri sa atong atubangan Kap.
Okay.
Atong himuon siya nga sagrado ang atoang uh, candle lighting, no? Uh, sama sa ingon ni Ma'am uh, Jocelyn Taping karong adlaw atong saulog ang Easter Sunday, no? Ang panahon sa pagsaulog sa pagkabanhaw, the rising uh, uh, Sunday, ang pagkabanhaw sa atoang ituan nga buhi nga Dios nga ato, ato kining uh, isandig o iangkla ang atoang panagtapok karon nga sa dako nga paglaom nga mabuntog nato ang kangitngit nga naa sa atoang kalibutan karon pinaagi sa pagsindi o magkandila sa pagpanghinaot nga ang atong panagiusa, ang pagunitay sa atong kamot, ang atong pakigbisog aron batukan nato ang madaogdaogong kahimtang ug sistema nga nagadagan sa atong katilingban karon nga dili ug dili na kini magpadayon, ug ang kadena kadena sa inustisya sa pagtamak sa tawhanong katungod o sa paghakot o pagkawkaw sa bahandi sa Pilipinas o sa katawhang Pilipino. Ang triple, triple nga trilyon ang pagpangutang nga wala kini mapunta sa maayong mga programa ug serbisyo. Apan kini nisulod lamang sa mga bulsa sa mga buaya nga naa sa kagamahanan. Ang droga nga gibatukan ni Tatay Digong nga karon naghitak na bisan asang kantuha, nagpabilin og midagsa na ang mga droga sa atoang katilingban karon. Ang mga presyos palaliton inay mo us-us nagpaturatoy o pagsaka. Ang atong mga airports kanhi nawala na ang laglag bala, karon hinay-hinay na mibalik sila. Daghan pang mga isyos nga gipas-an sa katawhang Pilipino, nagingon nato nga kalbaryo sa katawhang Pilipino. Pinaagi ning atong uh, hiniusang kalihukan, atong makabot sa hinay-hinay, apan kung kita lamang ang mupadayag sa kinasingkasing ug dili ubanan sa katawhang Pilipino, matud pa sa panultihon, wa na kita'y laing nasod. Wa na kita'y laing nasod nga mapuy-an nga paraiso para sa katawhang Pilipino nga gipagbisugan ni Tatay Digong.
Kini lamang ang nasod sa Pilipinas na dapat o kinahanglan natong mahalon pinaagi sa atong panagiusa, pinaagi sa atong pag-ampo, pinaagi sa atong paghimo, paglusad kanunay sa Green Rice Action nga maoy yawi og susi na ang tanan natong pangandoy og tinguha matagaan og dalan para sa tinuod nga kagawasan ug hustisya, kalinaw ug kalambuan, labi na sa atong mga igsuon nga mga Bangsamoro. Manghinaot kami, Allah o Ginoong Hesukristo, nga kining katawhan karon dili namo palungon ang nagtilaab nga kahayag pinaagi sa mga kandila ug mga silpon nga mahayagan ang among mga kaigsuonang mga Pilipino nga mahalon ug barugan atong ilugon ang madulom ug atong ipuli ang mahayag nga kaugmaon sa atong umaabot nga henerasyon.
Hello. Malat na. Balat na isa ang nais nila, isigaw ang nadarama. Pilipinas, muling sama-sama. Pilipinas,
Duterte pa rin
ang tunay
na nagmamahal sa
atin.
Laban niya ay laban natin.
Pilipinas, Duterte pa rin. Bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita. Pilipinas, bago na may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin.
Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin. Ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Pilipinas,
Mabuhay si Tatay Digong! Mabuhay! Mabuhay si V P Sara Duterte! Mabuhay! Mabuhay si Congressman Pulong Duterte! Mabuhay! Mabuhay si Mayor Basti Duterte! Mabuhay! Mabuhay katawang Pilipino! Mabuhay! Mabuhay Bangsamoro! Mabuhay! Mabuhay tayong lahat!
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Yun, no?
Daghang salamat sa ngalan sa Green Rice Action o sa ato ang host karon ang hashtag Protect V P Sara ng Tiprani Usman, si Avi, si Tantan, ingon man ang tanan nga nahimong tipiko kabahin, mga barangay officials, mga volunteers, vloggers, E C B N I, barangay police, o sa tanan nga nahimong tipiko kabahin sa magmalampuson nato kalihukan nining adlaw.
Maraming maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat, no? Sa mga pumunta po dito, mga supporters po ni Tatay Digong, maraming maraming salamat po, no? So, yun, no? Yun, no?
Daghang salamat og dalaygon ang Dios.
Yun, maraming maraming salamat. Yun, no, mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa mga pumunta po dito. Maraming maraming salamat po.
Sultan Victorians. Aw, di sila ta.
God save the Philippines, no? Bring back home Tatay Digong. Maraming maraming salamat.